Hey, what's up mga idol? Ang video ito ay ikutin namin ngayon yung uh, buong isla ng Guimaras, no? So today is uh, January six at uh, pupunta kami ngayon sa may isla ng Guimaras. Andito po kami ngayon sa may uh, Roro Port, no? At saka naghihintay ng aming masasakyan kasi yung isang Roro ay uh, puno na sa, at maghihintay kami dito ng isang Roro na padating, no? So ride safe sa aming lahat. Ito po yung aking mga tropa, yung at- aking team. Uh, ride safe, ride safe uh, po sa aming lahat. Okay?
At ito na nga, dumating na po ang isang Roro at ito po yung aming uh, sasakyan, no, sa papuntang isla ng Guimaras. At ito at uh, ano kami, no, sasakay na kami sa uh, Roro, no. At saka sa hindi pa nakakaalam, yung uh, isla ng Guimaras ay merong uh, one hundred nine kilometers, no. So yun po yung aming iikutin ngayong araw, no. Okay. At yun na nga, andito na po kami sa may loob ng Roro, no. So ito po yung aking team, Team P P R C P, no. So shout out sa lahat-lahat ng mga Team P P R C P. Yan, no. Ingat mga idol. Okay. At kami ay bababa na sa barkong sinasakyan namin, no? So, welcome Guimaras.
At nadating namin, no, yung una naming uh, destinasyon. Ito po yung ito po yung uh, smallest plaza, no. Ito po yung pinakaliit, pinakamaliit na plaza sa buong Pilipinas. Dito po yan matatagpuan sa may isla ng Guimaras. At ayun, uh, tumakbo na kami ulit at uh, nandito na po kami sa may uh, Buenavista, no. Sa Buenavista, hanap kami dito ng makakainan, no. Gutom na eh. Gutom, gutom na.
Nyaga ta? Di naman yagaw? Di naman kaon? Ano?
At ngayon nga, biyahe kami ulit uh, papuntang uh, Nabalas Church sa pangalawa naming uh, tourist attraction na pupuntahan dito, no, sa isla, sa isla ng Guimaras, no. So ang ganda ng daan, malinis, malinis yung daan nila at saka maganda.
Okay, ari na kami no sa may ikaduha naman nga uh, ano diri sa may Nabalas Church. Nabalas Church. Ito. Nabalas Church. Tol, ito to.
At may, at may pumunta na isa nating followers, no, para humingi ng sticker, no. So shout out, idol. At kami ay nag uh, group video dito po sa may uh, Gam, uh, Nabalas Church. At kami ay babiyahe ulit papuntang uh, windmill, no, sa may uh, San Lorenzo.
Finally, nakakadto yung kita sa ginatawag nila nga windmill, no.
At yun, andito na po kami sa may uh, windmill, no. At hanggang narating namin yung parang seaside nila. So ayan, no, ang ganda ng view. Ang ganda, ang sarap sa mga mata. Bakbakan na naman kami, no, uh, papunta sa isang uh, tourist attraction, no, dito sa may Guimaras. Ito po yung tinatawag nilang uh, Gosi Lighthouse, no. At nakarating na kami, no. Ang daming tao dito, no, na pumupunta.
May guro eh. <laughs> Nara guro eh. Amo diyan diri sa babaw yo.
Tiningnan ko, no, kung ano yung pinag-guguluhan uh, nila. Ito pala, bumili sila ng uh, pang-souvenir.
Meron tayo ba? Area din. Ha? Ha? Lighthouse eh.
Ah, lighthouse.
Hey yo! Sa lighthouse.
Sabi ko, man ko na, masunod mo lang kayo, balod din kanto. Sulod lik motor dia.
Bigla tani.
Di ka sulod bike. Yes, yes, yes.
At andito na po kami, no, sa may Sinagora Beach Resorts kung saan uh, dito po kami magpapahinga, dito po kami na magpapalipas ng gabi. So ayan, no. At nag uh, jamming-jamming na. Naghahanda po kami ng hapunan, no, para makakain na. Uh, gutom na talaga. Uh, time check is uh, eight o'clock. At dyan po kami matutulog, no, sa isang tent. Ah, bali may tatlo kaming tent na dala. Ilalatag natin uh, namin mamaya yung dalawang tent dito. At saka meron din kaming kinuhang kubo para kahit uh, umulan, uh, may pagsisilungan kami, no, para hindi mabasa yung mga gamit namin. So maganda dito. At syempre hindi mawala yung uh, inuman time, no, para makapag-usap at makapag-bonding kaming lahat. Makapag-usap, siyempre hindi mawala yung alak sa harapan. Mas maganda may alak. Good morning, Guimaras, no? So ito po yung uh, itsura ng Sinagora Beach Resort. Maganda siya, no, at naka, nakakawala ng stress kapag uh, ito yung matanaw mo kapag uh, umaga, no? Nawawala yung stress mo, problema mo kapag ito yung napagmasdan mo tuwing umaga.
At nag-decide kami, no, na pupuntahan namin yung islang yan, yung islang nasa gitna kasi mababaw, mababaw, mababaw lang naman yung tubig. So para makita namin kung anong meron dyan. At merong maliit na kuweba dito, no, pero hindi na namin pinasok, baka anong meron sa loob. Okay, dito na lang kami sa may labas at magpa-picture. At yun po yung isla na pinuntahan namin kanina. Uh, maganda po siya. Malinis yung tubig. Malinaw yung tubig nila dito, no. At kung nagustuhan nyo po yung ating uh, video, uh, don't forget to like and share. Sa pamamagitan ng share ninyo, uh, matulut- matutulungan natin sila, no, na ma-promote natin yung kanilang tourist attraction dito, no. At yun lang po, uh, sa mga hindi pa nakapunta dito, subukan nyo. Subukan yung pumunta. Thank you very much at maraming maraming salamat sa panonood ng aking video.